Hey yo, what's up guys? Today, ngayon maglalaro tayo ng uh, Grow a Garden in Roblox. Hanap tayo ng pwede natin ma-scam. Tingnan nga natin. Baka nag-grow na kasi isa pang ano. Oh, tagal ah. Ito na. Ito. Yan. Ay, ito pala. Okay na pala. Putang ina ng laki. What the fuck? Ay, sorry. Blip na lang yan. Ay, ako pala mag-ano. Tignan nyo guys, ang laki. Ilang pounds kaya? Magkano kaya to? Kung pwede ko lang to ma- ma-open do sa isa ko account. Ginagawa ko na. Wala. Napakasi ako maibigay do sa isa ko accounts. Ah, saan ba? Ano ba yan? Ito, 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 ito. Ano makuha yun? Parang lato-lato. Nasaan na yun? Ah, ito lang pala siya. Hindi, ano yung nakita ko sa taas? Ah, yung puno. Akala ko parang lato-lato eh. Tignan natin kung magkano yun. Pineapple. Wait lang. Plants. Magkano binenta? Ayoko lang to. Kulang, kulang kasi ko. Ito yung nakita ko. Ah, pag binenta ko inventory ko magkano? Oh. Not bad. Diba? Okay. Ito garden ko yun. Joke lang. Ito garden ko. Kung gusto nyo ako bigyan ng fruit na maganda, wala. Bigyan nyo lang ako. Tapos, i-give away natin para sa mag-like and follow sa akin. Tap, ay, mag-like and subscribe. Tapos, mag-comment ng done. Okay. Tapos, mag-ro-, mag-ikot-ikot ako na maglo-, yung ano nga yun? Yung pipili ako sa kanila kung sino ang mananalo. Kung sino magbibigay sa akin ng, ng libreng fruit na mga ganun. Like candy blossom. Ganun. O kaya mango. Oh. Yan.
This is my garden. May dragon fruit ako tapos chili. Yan. Tapos may pat, pato tuloy peacock ako. Sino gusto may pag-trade sa peacock ko? Kaya ito. Ay, hindi ako makalis. Hmm. Yan. This one. Ay, mag-harvest na mamaya. Ay, ano. Kaya, papamigay ko tong moon melon shock ko. Ay, kung ba to? Oh, oh, siya, ano kung magkano siya. Sa halaga, kung hindi ko na pamigay. Sige dyan. Wala. Ay, gago. Bye. Hmm. Magkano ulit? Di ko alam. Magkano? Ah, eight six six yata siya. Uy, may crab. Akin na lang to. Kaninong crab yun? Sayang. Pwede nang magnakaw dito ng pwede. Ano ako nun. Tignan natin ano meron bago. Kung anong ano. Baka mamaya matsyempohan natin Master Sprinkler. Magigala naman ako. Teka. Marami akong basic sprinkler, advanced splink, advanced, basta yun, sprinkler. Yan. Meron siya, kiwi. Yan, ang mga ano ko dito, wala. Mga dolphin, avocado, pineapple, yan, yan, yan. Pero pinakamarami dito, bamboo seeds. Benta ko kaya ito. Magkano ito? Hindi ko alam magkano ito. How much is, how much is, what is this? Hmm? five million yan? Saan ko ba ito nakuha? Binili ko ba ito o binigay sa akin?
Yung bunny binili ko. Yung peacock binili ko. Tsaka ito. Hindi, papamigay ko na lang to. Kung sinong may gusto na ito, papamigay natin tong blood dog K G yan. Tagal. Ayun na, one minute na lang, tignan natin. Maswerte yan natin ito makuha tong sugar apple. Ay. Oh, sugar apple. Hindi ano tong apple seed. Green apple seed lang siya. Meron, ay, oo nga, meron na. Lang, okay. Tagal. Ayan na lang. Pero kapag sinel ko dito sa styles, sa stuff, ah, ganun pa rin. Who wants this hedgehog? Oh, hedgehog nga. Na. nine, nine seconds. Tignan natin ano makukuha natin. Sana may makukuha. May mythic ako nakukuha dito pero gusto ko yung yung tayo. Tingin ako. Oh, wala. What the hell? At wala. This one is my ano pang isang to? Baka dito nga yan. Ayun, ang laki oh. Kasi nakita ko yung tangkay. Hindi pala. Tsaka may gusto ko dito nilalaro yung jeep. Yung Diesel and Stel ata. I don't know. Nakalimutan ko ng basa dun. Yun talaga mga nagsasalita. Pero mamaya maya. Pag nag-open ulit yung game, ano, tignan natin kung mag, pwede tayo maglaro. Lang. Let's play a airsoft, hmm, ano, airsoft. Basta ganun, airsoft siya. Hindi ko naman ang klase ng airsoft. In Roblox to. Aw. Ah, dito ako lagi nananalo. Deploy. Ang laki ng barrel ko. Oo, camp ko to. Hindi pala.
Ah, hindi. Ba't lugi? Ba't parang ang lugi? Fish din nga. Pagkakag, patay ako. Bilis. Layo. Let's play in here. Wait lang. Pag, aray. Galing niyo magtago ah. Pero mas magaling tayo dyan. Hmm. Paano niya ako nakita dun? Wait. Okay. Pag ako nabaril pa dito sa first ito. Ah, aray ko. Galing ah. Ano muna tayo? Wait lang. Sabi ngang minu. Sige, sugudan to. Talo ako. Kakasali na. Okay. Pero mas maganda dito. Ito naman sa na ko eh. Oh, oh, ito pala may. Pwede pala ako mag may secondary pala. Ano yung secondary ko? Ito. Ito. Pwede pala ako magpalit ng baril. Nakalimutan ko. Oh, paano ko namatay dun? Switch din tayo dun sa ano.
Wala eh, mga ano eh. Patay. Hit, hit, hit. Ay, down one, down one. Down two, down two. Patay ako. Wow, talagang gangsta. Ngayon, try natin iba. Ayoko na neto. Nahirapan na ako. Tayo. May nakita ko sa TikTok. Pangalan is Tondo. Testing natin yung Tondo. Tondo. Gameplay siya eh. Tondo. Street gang, mga ganun ganon. Ay, yun, yun, yun. Oh. Ay, akala ko hawak. Pero nawala yung ano, recording ko. Sleepers. Wait. Ano to tayo? Aray. Tago. May kakabarilan para may gangwar yata sa labas. Aray. Wala akong pera. Hmm, takbo. Ako dito. Ako dito. Eh, titinda na lang ako tao. Tao. Ayoko niyan. Takbo. Ba't ganun parang sira lahat ng ano. Naka-jumper to ah. Eh, club. Kaso wala tayong pera. Parang hindi mo maganda to. Puro barilan. No? Tapos parang ang sikip pa. Ay, sabagay. Eh, Tondo nga eh. Pero hindi naman ganda masyado sa Tondo. Pistol fifty. Kano ba ito? Wala akong ano. fifty-nine kasi. Wala akong masyadong ano, lakas itong Roblox. Kaya hindi ako makapaglaro. Pero ba ito laruin?
Ah. Wala akong baril. Hindi, magbo-boxing na lang ako. Tripod. Ito ang angas nun ah. Muna ako. Akit muna ako. Sagutin mo ano. Ah, ito. Ay, boxing lang po. Paano sila nakabili? Okay. Ah, let's see, let's see. Paano ako magkakapera? Ako is wala. Paano ako makakabili? Okay. Lawag. Pangat naman na ito. Hindi masyadong maganda. Gusto mo on barilan to. So, kung yung may team by team. Mafia, yung ganun. Ito tayo, R P. Mundo ng gangsta. Joke lang. Pero hindi pa ako gangsta. Ito kasi maganda, mag, mag, ano sa ano. Boy. Continue. Ano to? Normal. Tech. Ano to? Ay. Normal na lang natin. Double. Mod na lang para mas maganda. Body type. Yan. Mas malaki pa syempre. Ano tataas to? Okay na. Continue pala. Skin color black tayo. Jacob Wilson. I am Jacob Peace. Story punch. Ay, tangina yung cellphone. Understand.
Follow. Um, more important. You see to be New Lo- North London. Do, do you want to play? Yes. Important pala. Ah, okay. Hello, sa South, Lo South London to South London to. You can be anything. Puta na lang. We highly suggest. Aray ko. Ta- Paano yan may nananakit? In the day eh, at the end. Okay. Okay. Ay, putek. Sports. Mag Okay. Lakad lang tayo. Di paano ko tatalon? Mo. Putang inang storya mo. Look at this. Uh, where is the search bar? Hindi, saan yun? Paano tumayo? Jump out. Gun shop tayo sa gun shops. Ay, hanap muna tayo ng ano, bahay bago tayo. Ha?
Pangit siya siya. Uy, takbo. May magnanakaw, takbo. Nakawan ako nun. Uy, lumayo ka sa akin. Teka lang, ano sa yung bahay ko? Access na. Pwede wag. Kala mo nagka-apartment apartment ka. Paano ko jump? Saan yung ano? Kaya ang bagal ah. Mhm. Ay, gago. Lang yan. Sorry, sorry. Bye-bye. Sorry, wag niyo ako babarilin ah. Sino yun? Pala. Sorry, sorry. Coming through. Huh? Safe zone ba ako? Where is the ano? Ah, here. Hmm. Dito yata. Eto. Dito yun eh. Saan ba? May iba ba? Nakamit ko na nga lang to. Kaya ko, boss. Ayaw. Tangin. Pangit ka ba, hindi. Buwan muna ako.
Baril ko. For self-defense, man. Ano, gun store. Nakita ko na sa gun store. Yan, gamit. What's up, maniga? Ay, sorry. Ay, ano ba ito? Aray. Ay, wala pa pala. E-buy. Kano to? three thousand. Ito. Anong baril to? Ito, Glock na lang tayo. Glock. Glock switch. Ah. Ito. Ah. Oh. eBay. To eBay. Okay. Nandito lang pala tayo. Ano to? Di pa na ako bibili ng ano? Baril. Ano yan? What the fuck? Hindi. Baka dyan lang. Baka dito. Okay. Okay. Tignan natin to. Saan to? three five. Ito na ako. Glock twenty. Kaya ba? Ano ba hindi ano? Patay. Alogi. Hindi lang. Mga Glock. Lang tayo to. To, to. Nga. Ay, na. Tayo. Wait. Let's see, let's see sila labas. Ah, pwede. Ito. Ah, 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 aray. Takbo, takbo. Aray ko. Mabuhay ka. Mabuhay ka. Hmm, huwag mo ako tutuluyan, gago. Tayo, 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 tayo. Tayo, tayo, tayo. Sorry naman. Huwag kang mamaril. Hindi ko naman sinasadya. Aray ko, putang ina mo. Lang. Sorry, sorry. Kasi babarilin ako niyan eh. Pag lumabas ako eh. Kabangbang na ako paglabas. Baka deads na ako niyan. Ay, ay, ay. Oo nga. Oo nga. Ito, ito.
Wait lang. Wait lang, ah, naglalag eh. Pin. Ah, ayoko na. Ano, cancel close. Tangin. Takbo. Close natin, close. Ah! Patay ako. Wala na. Bibili na naman akong bagong baril. Mm-hmm. Ano ba dito? Oo nga, kailangan ko bumili. Ayan na. Ano swipe? A T M card. Aray, aray. Puta naman to. Ayoko na nga. Joke lang. And so guys, sa susunod na lang ulit. Please like and follow, like and share. Click the notification bell. Tapos, para dun sa mga ano, eh, mag, mag-comment na lang kayo ng done pag nagawa nyo na yung requirements ko dun sa Grow a Garden. No? Okay.